Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may gagawin. Pero bago po yan, gusto ko magpasalamat, i-shoutout si uh, Rodel Galicia ng uh, Yangko Trucking Services. Maraming maraming salamat. Saka kay uh, Doms T V Vlog, maraming maraming salamat po. Paki-support nyo po mga kayos yung kanyang uh, YouTube channel. Saka kay uh, Belmardo Lim, maraming maraming salamat po sa suporta mga ka- kayos. Saka kay uh, uh, ibang Ivan, Evangelista Rojas Junior ng Lumber Trucking, maraming maraming salamat po. Saka kay uh, Sebastian Balacanao, maraming maraming salamat po. Saka kay Alfred uh, Francisco, maraming maraming salamat po kayos. At saka kay uh, Ronaldin Vlog, paki-support nyo mga kayos. Yan po yung kanyang YouTube channel, Ronaldin Vlog. So nag-uumpisa pa lang po yan mga kayos, paki-support nyo na lang po. So ngayon, andito po tayo ngayon. Ang gagawin po natin mga kayos yung uh, six U Z one, no, na fire truck. So pag i-release yung kanyang maxi mga kayos, uh, uusad tapos uh, biglang hihinto. So tara mga kayos, samahan nyo ako kung ano po ang kanyang problema.
Usad eh.
So ito mga kayos yung six U Z na fire truck. So ayan mga kayos, pinapaandar po natin ngayon, hinahanginan natin siya. Ayan, makikita nyo dyan yung hangin niya. Uh, medyo mababa pa, no? Iilawan ko lang at medyo madilim kasi, kasi dito. So ayan mga kayos, ayan. Uh, ayan mga kayos, yung hangin niya ay nasa ano pa lang, uh, size. So mababa pa yan. Tapos ang problema niya mga kayos, dito po. So medyo madilim kasi dito kasi ginagawa pa lang to, uh, kinokondisyon pa lang po itong fire truck. So kasama natin dito si Kayos sa uh, Rodela, Rodela?
Robert.
Ah, Robert, si Kayos Robert. Isa rin pong uh, ano yan. Yan, uh, helper mechanic po mga kayos. So ang problema po nila, eto po. Pagka ganito po mga kayos nakatayo, nakamaksi po yan. So kung itutumba daw po, uh, uusad tapos biglang ihinto. So i-check po muna natin mga kayos yung uh, linya ho nito. Pero bago po natin ito mai-check, kailangan uh, lagyan po natin siya muna ng hangin. No? Uh, pa-releasein po muna natin yung hangin para ma-check po natin siya. Pagka na-check po natin dito mamaya yung supply po dito at saka yung delivery dito, pupunta po tayo doon sa chamber. So ito muna mga kayos yung ating i-check. Ayan. So ayan mga kayos, wala na po yung uh, sign dito na air. So mataas na po yung kanyang hangin. Ayan na po. At uh, titingnan po natin dito mga kayos. Ito po yung exhaust niya. So ito ngayon nakamaxi po yan, nakatayo. O titingnan natin mga kayos, kahit hindi pa natin tanggalin yung supply po dito. Dito po yan yung supply niya. Ayan po yung hose na yan sa ibaba. Ayan. Dalawa po yan dito eh.
Ayan po, nasa ilalim. Ayan, yung dalawang hose na yan, yung isa dyan, supply, yung isa niyan, delivery. So, malalaman po natin mga kaayos kung may supply po siya, kung gumagana, kung itutumba natin to siya, tapos itatayo, kung may sisinga po dito o may lalabas na hangin dito sa kanyang exhaust. Ayan. So, may kalso po yan mga kaayos, para sigurado muna tayo na may kalso po yung gulong harap likod. So, itutumba ko ito, tapos itatayo. Kung may sisinga po dito, ibig sabihin, okay po yung ating maxi switch, no? Walang problema. May supply, may delivery, may exhaust. So, ito, ito, tumba ko ngayon. Ayan, maririnig natin mga kaayos na uh, bumitaw po doon, tapos itatayo kung may sisinga dito. Ayan, narinig nyo mga kaayos, may suminga po dito. So, ibig sabihin, okay, okay po itong ating supply ngayon dito at saka yung delivery sa ating maxi switch. So, ibig sabihin, wala na tayong problema dito. Doon tayo ngayon sa ibaba. At uh, titingnan natin kung bakit pag inirelease to, saglit lang kumakapit na yung maxi. Baka may singaw po doon. Titingnan natin mga kaayos. Yan, habang naandar lang po muna siya para nagkakarga ng hangin. Ayan. Ayan mga kaayos. Tingnan natin sa ibaba. Ay, singaw. Ah, dito tayo. Dito tayo sa baba. Lakas ng singaw ah. Dito. Dito yung singaw mga kaayos. Dito po banda. Ito mga kaayos. Ito sa, sa bagong pinagdugtungan nila ng hose. Yan. Ayan na. So, maluwag po dito kasi pinagpapalitan na po ng unang gumawa nito ng mga hose. So, ito singaw. Tapos titingnan pa natin kung saan pa may singaw. Dito tayo ngayon sa ilalim mga kaayos, kaya medyo madilim dito. Ayan. Ayan. Tapos ngayon titingnan natin doon. Ah, ito. Ayan po mga kaayos. Nakarelease na po yan, no? Umangat na po siya. Tingnan din natin yung sa kabila. Ayan. Nakaangat na rin po mga kaayos, oh. So, ibig sabihin, okay na po, no? Ah, pag nakaangat na po ito mga kaayos, ayan, kapag nakaangat na po yan, ayan po. So, ibig sabihin, okay na po yan siya. So, stable na yung pasok ng hangin dito. Ah, ito po. Dito po nagkakaroon ng hangin. Ito po yung kanyang uh, spring brake. Ayan po, makikita ninyo, spring brake o emergency brake. Ito naman po, yung service brake. So mga kaayos, okay na. Yun lang po pala yung problema niya, yung ikinabit nung uh, unang gumawa doon. Baka hindi niya lang po napansin na sumingaw. Tapos iyan, ayan po, binaklas din po nila yan. Nilinis kong stock up.
So, yun na mga kayos, ano. Ayan. Wala na po siyang singaw. So, pwede na natin to siya ite-testing. I-atras abante ho na natin. Ayan. So, basta mga kayos, tandaan nyo po, ah, pag ito umangat, nakarelease na po yan. Nakabitaw na po yan yung ating uh, lining sa ating uh, brake drum. Gugulong na po yan siya. Ayan o. Oh. Nasa angat. So, ayan mga kayos, di ba ba nakaangat siya. Tapos yung ating uh, maxi switch doon nakatumba. So, itatayo, ipapatayo ko ngayon doon. I- itayo mo dyan to, pasuyo! Tayo mo, itayo! Ah!
Ito, naka...
Itayo mo! Ge! Atakin mo tayo! Ayan, nakita niyo mga kayos, oh. Ayan, oh, lumubog. Ganon din po dito sa kabila. Ayan, lumubog. Oh, itumba mo uli! Ay, itumba mo! So, pag lumubog na po yan, nakamaxi po yan siya mga kayos. Ayan, oh. Ayan.
Hmm, laki oh.
Ayan, oh. Umangat siya po ulit. Tumba mo! Ay, tayo mo uli! Ayun, gumagalaw mga kayos. Ayan. So, ayan, nakamaxi po yan siya. Ngayon, itumba mo uli! Ayan. So, ayos na siya mga kayos. Nakita niyo po, umangat po yan. Ganyan din yan, oh.
Ayun, ganyan tumutunog yan.
Ayan.
Okay lang yan.
Uh, umangat din po siya. Ayan. So, okay na yan mga kayos. Ayan. Ayan. So, ayan mga kayos, nakatumba na po yan. Tapos, natanggal na yung mga kalso ho niyan. So, ayan. Wala na po siya dyang warning ng air. Tapos, yung hangin po niya ay nasa uh, eight. So, ititesting po natin, natin siya. I-atras, i-atras abante natin siya. Ayan. To, wala nang kalso? Ah, uh, i-atras ko ho. Ayan. Atras po natin siya, gagalaw. Ayan. Ayan po natin siya. Kayos, uh, nakita nyo, nakatumba po yung ating maxi switch dito sa taas. So, atras ko po siya mga kayos kasi nung nakaraan, pagkatumba daw ng maxi switch dito, nauubos po kagad yung hangin. So ngayon, i-atras po natin siya. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Gumugulong na yan mga kayos. Oh. Ayan. Up, yeah. So, abante na naman. Abante natin ho siya. Ayan.
Yan. So, yun lang mga kaayos, ano. So, yung nakita po nating problema mga kaayos, yung doon po sa uh, ano niya, uh, isang linya na pinalitan po nila na maluwag lang po, no? So, hindi lang po kaagad napansin nung uh, unang gumawa. So, ganun po talaga minsan, hindi po natin kaagad mape-perfect. So, maximum muna natin mga kaayos. Ayan. Ayan, so maririnig nyo ang lakas po ng pusngat niya. Hindi tulad kanina, ang hina at saka ang bilis po maubos ng hangin. So, yun nga mga kaayos, ano? So, mga minsan di po natin mape-perfect yung ating gawa. Kailangan lang po talaga natin ng baybayin at uh, ayusin natin kung saan po yung uh, problema. So yun lang mga kaayos, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, please subscribe, like and share. At saka pag-press nyo po yung notification bell na yan mga kaayos, para maging updated pa po tayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong sa ating mga kapwa mekaniko, lalong-lalo na sa mga baguhan na gustong matuto. So yun lang mga kaayos, maraming maraming salamat. God bless.